Ang taong two thousand twenty-four ay magiging mas malapit sa pagbabalik ng Panginoong Hesukristo dahil ito ay magdadala sa atin ng napakahalagang mga palatandaan na nagpapatunay sa sinasabi ng Biblia sa mga huling araw. Ano nga ba ang makabuluhang propesiya para sa taong two thousand twenty-four? Ang banal na kasulatan ay nagpropesiya patungkol sa mga palatandaan ng mga huling araw mula sa pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Sabi ni Jesus, hindi natin malalaman kung kailan siya babalik. Darating siya na parang magnanakaw sa gabi, kaya kailangan nating maging handa sa lahat ng oras. Maaaring posible na tayo ay nasa huling panahon, ngunit hindi natin alam at hindi natin ito malalaman hanggat hindi siya dumarating. Sa video na ito ay hindi lamang magdadala ng salita ng Diyos at pag-asa sa iyong puso, kundi ito ay magbibigay ng higit pa sa isang babala tungkol sa ilang bagay na mangyayari sa mundo sa paparating na mga panahon. Narito ang ilang makabuluhang propesiya na maaaring may kaugnayan sa taong two thousand twenty-four at sa mga susunod pang mga taon. Number one. One World Government at One World Currency. Ang unang propesiya ay tungkol sa global unity o pandaigdigang pagkakaisa para sa kapayapaan ng mundo. Hindi direktang sinasabi ng Biblia ang salitang One World Government, maging ang One World Currency. Ngunit ito ay nagbibigay ng sapat na katibayan na maaari itong maging daan sa ilalim ng pamamahala ng Antikristo sa mga huling araw. Maaaring narinig mo na ang tungkol sa sinasabing global unity o bagong kaayusan sa daigdig. Ito ay maaaring napanood mo na rin sa ilang relihiyosong content sa internet kung saan ay madalas na iniuugnay sa larangan ng relihiyon patungkol sa mga huling araw. Tingnan lamang natin ang bansang Israel kung tayo nga ay nasa mga huling araw na. Ang bansang ito ay madalas na tinutukoy sa banal na kasulatan para sa mga propesiya. Darating ang araw na ang bansang Israel ay magkakaroon ng pansamantalang kapayapaan sa loob ng first and three and a half years na sinasabi sa Biblia. Alam kong sino man sa atin ay nais ng kapayapaan at pagkakaisa ng mga bansa, ngunit ito ay isang pekeng kapayapaan lamang dahil ang peace agreement na ito ay pangungunahan ng Antikristo. Papaniwalain niya ang mga tao na kaya niyang pagkaisahin ng mga bansa, ngunit makalipas ang maikling panahon ay lalabas ang tunay na kulay nito. Sa Thessalonians chapter five verse three, kapag sinasabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang sakuna. Hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito ay tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak. Nitong mga nakaraang taon ay may mga balita tungkol sa peace agreement ng dalawang bansang ito at unti-unti na ngang pinoproseso. Ngayon, nakikita natin sa mga balita na malapit nang maisakatuparan ang peace agreement na ito. Sa katunayan, sa mga nakalipas na mga buwan, ang Pangulo ng Bansang Amerika na si Biden ay kumikilos bilang isang tagapamagitan ng Saudi at Israel. Nais ng Bansang Amerika na ang dalawang bansang ito ay magkasundo upang formal na magkaroon ng relasyong diplomatiko.
Gayunpaman, hindi ito totoong kapayapaan dahil gagamitin ito ng Antikristo para makapanlinlang ng tao, para marami ang sumunod sa kanya. Sasabihin niyang siya ang tunay na Kristo at siya ang Diyos. Ngunit alam naman natin na ang tunay na kapayapaan ay magmumula sa ating Panginoong Hesukristo. Tungkol naman sa world currency, ang isang malinaw at malapit na halimbawa ay ang tinatawag na BRICS, isang acronyms na nabuo ng Brazil, Russia, India, China at South Africa na nagtutulungan para sa mutual development. Ang miyembro ng grupong ito ay nagtataguyod para sa One World Currency upang mapadali ang pagpapalitan sa mga bansang ito. Isa rin ito sa halimbawa ng pagsulong ng kapayapaan at pagkakaisa na naipropesiya sa Pahayag thirteen, kung saan ang isang pinuno ay lalabas at gagamit ng otoridad sa lahat ng mga bansa, at ang pinunong ito ay ang Antikristo. Ito ay inaasahang magkakaroon ng higit na lakas sa taong two thousand twenty-four dahil lahat ng nangyayari ay may koneksyon. Kaya sa tuwing mababalitaan mo ang isang pandaigdigang kaganapan, tanungin ang iyong sarili kung paano ito konektado sa kung ano ang sinasabi ng Biblia. Number two, pag-unlad ng teknolohiya at cashless society. Hindi natin maisip ang ating buhay na walang teknolohiya, ngunit sa mga nakaraang panahon, ito ay tumutukoy sa katuparan ng mga hula sa Biblia. Alam natin na sa ibang mga bansa ay pinahihintulutan na ang cashless society. Ang cashless society ay kung saan ang cash o barya ay hindi tinatanggap sa pangkaraniwang transaksyon. Sa halip, ang mga tao at negosyo ay naglilipat ng pera sa isa't isa sa pamamagitan ng digital o mga credit o debit card, mga electronic money transfer, cryptocurrency o pagbabayad sa online at mobile. Ito ay idinisenyo upang mapadali ang mga digital na transaksyon para sa mas maginhawa sa parehong mga customer at negosyo. Sinasabing ang cashless society ay hindi mapipigilan at patuloy pang isusulong sa pang-araw-araw na buhay. Ngunit ano nga ba ang kinalaman ng cashless society mula sa propesiya sa Biblia at sa mga huling araw? Inihayag ng banal na kasulatan na ang Antikristo ay magbubuklod sa mundo sa ilalim ng nagkakaisang pamahalaan. Ang bawat tao ay kinakailangang kumuha ng marka upang makabili at magbenta.
Sa Revelation chapter thirteen verse sixteen to eighteen.
Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya, at walang maaaring magtinda o bumili, malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang na katumbas ng pangalan niyon. Kailangan dito ang karunungan. Maaaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw, sapagkat ito'y bilang ng isang tao. Ang bilang ay anim na raan at anim na put anim. Hindi pa natin alam ang markang ito kung ito ba ay isang aktwal na pisikal na tatak. Ang ilan ay naniniwala na ito ay maaaring isang microchip Habang ang iba ay kasalukuyang naniniwala na nangangahulugan ito ng paggamit ng mga credit card o pagsulong sa isang cashless society. Tulad ng alam natin mula sa Biblia, kapag namumuno na ang Antikristo sa buong mundo, malamang nagagamit siya ng teknolohiya upang maisakatuparan ang kanyang layunin. Ipinapalagay na kung tutungo tayo sa isang cashless society, kung gayon ang bawat transaksyon ay makokontrol at masusubaybayan ng halimaw. Tulad rin ng biometric card na idinisenyo upang ma-digitally encode ang personal na impormasyon, mga fingerprint, larawan at facial profile. Ang data ay iniimbak sa isang chip na naka-attach sa card na naglalaman din ng pangalan ng may-ari, kasarian at petsa ng kapanganakan. Lahat ng impormasyon ay iniimbak sa isang secure na database. Sa paggamit ng teknolohiyang ito ay marami ang nag-aalala tungkol sa kanilang privacy at seguridad. Ito ay maaaring masamang paraan para sa malupit na paraan ng Antikristo. Ang teknolohiya din ay nagpapahiwatig ng pagdating ng Antikristo sa pamamagitan ng artificial intelligence. Sa ngayon, tila hindi nakakapinsala ang mga ito at tinutulungan tayo sa maraming pang-araw-araw na gawain. Ngunit maaaring sa paglipas ng mga taon, ang agham ay patuloy na lilikha ng sobrang matalinong artipisyal na nilalang. Ang artificial intelligence na ito ay may potensyal na isulong at manipulahin ang lipunan. Ito ay kung papaanong ang A I na may kakayahang gayahin ang pag-uugali ng tao at katalinuhan ay maaaring magamit upang linlangin ang mundo. Si Satanas ay higit na matalino kaysa sa tao at maaari niya talagang pangunahan ang komunidad upang lumikha ng mga teknolohiyang ito. Ang lumalagong teknolohiya ay patuloy na sumusulong at higit na mas lalakas sa taong two thousand twenty-four at hindi na nakakagulat kung ang cashless society ay isusulong na rin dito sa Pilipinas sa madaling panahon. Number three, pagbabago ng klima at ang ating kinabukasan. Malamang na hindi na bago sa atin ang mga nararanasang climate change at ito ay madalas ding naibabalita. Katulad ng mga heat wave, tagtuyot, bagyo, lindol na nagdudulot naman ng mas maraming baha at wildfire at marami pang iba. Ang mga ito ay patuloy na pumupukaw ng takot, pagkabalisa at panik sa mga tao dahil sa pagkamatay at paghihirap na dulot ng pagbabago ng klima. Tinawag ito ng World Health Organization na ito ay ang pinakamalaking banta sa kalusugan na kinakaharap ng sangkatauhan. Ngunit bilang mga mananampalataya, ang pagbabago ng klima ay madalas na iniuugnay sa katuparan ng mga propesiya. Sa loob ng libu-libong taon, inaasahan ng mga tagasunod ng Panginoong Hesukristo ang ikalawang pagparito bilang panahon ng kapayapaan at kagalakan. Ngunit bago dumating ang tagapagligtas, ang mga tao sa mundo ay daranas ng matinding pagsubok at kalamidad at mga kababalaghan. Sa Lucas chapter twenty-one verse eleven, magkakaroon ng malalakas na lindol, tagutom at mga salot sa iba't ibang dako.
May lilitaw na mga kakilakilabot na mga bagay at mga kamanghamanghang kababalaghan buhat sa langit. Inihula ng Biblia na mas titindi pa ang mga sakunang ito kaysa sa alinmang panahon simula sa paglikha ng mundo. Kung sa tingin mo ay mainit ang taong two thousand twenty-three, ang susunod na taon ay maaaring maging mas masahol pa. Ang U S National Oceanic at Atmospheric Administration ay nagsasabing ang two thousand twenty-four ay magiging mas mainit kaysa sa two thousand twenty-three. Ito ay ninety-nine percent na may katiyakan na ang two thousand twenty-four ay isa sa pinakamainit na taon. Kaya tayo ay binalaan na palaging maghanda dahil ang pinakamalaking epekto ng El Nino ay aktwal na magaganap sa taong two thousand twenty-four at magiging dahilan ng kagutuman ng maraming tao sa mundo. Number four. Panibagong sakit at pandemya. Inihula ng Bibliya na ang mga salot at pandemya ay magaganap sa mga huling araw. Sa Revelation chapter six verse eight, at nakita ko at narito, isang maputlang kabayo at ang nakasakay dito ay may pangalang kamatayan. Ang libingan ay malapit na sumusunod sa kanya at binigyan sila ng otoridad sa ikaapat na bahagi ng lupa na pumatay sa pamamagitan ng mahabang tabak at ng kakapusan sa pagkain at ng nakamamatay na salot at ng mababangis na hayop sa lupa. Ang hula tungkol sa apat na mga ngabayo sa Revelation ay nagpapahiwatig na ang mga pandemya ay nangyayari sa ating panahon. Sa buong kasaysayan ng tao, nagkaroon ng maraming pandemya ng mga sakit tulad ng kolera, bulutong, Ebola, H one N one at marami pang iba, at maging ang COVID nineteen na pumatay sa milyong tao ay hindi kapani-paniwalang mabilis na kumalat sa pagitan ng mga tao. Ang mga pandemyang ito ay patuloy na iniuugnay sa mga relihiyosong dahilan. Gayunpaman, sa pasimula ng two thousand twenty-four, ang grupo ng mga siyentipiko ng W H O ay nagkaroon ng pagpupulong para sa mga hindi inaasahang strain sa darating na mga panahon. Ang pagtitipon ng mahigit sa tatlong daang siyentipiko ng W H O ay upang pag-aralan ang hindi kilalang pathogens na maaaring magdulot ng malubhang epidemya sa darating na panahon. Tinalakay ng World Economic Forum ang mga paghahanda para sa isang sakit na sinasabing higit na nakamamatay na mahigit na twenty times kaysa sa COVID nineteen. Ito ay upang ihanda ang publiko sa pangangalagang pangkalusugan sa hinaharap. Ang hindi kilalang sakit na ito ay pinangalan ng Disease X. Sa buong kasaysayan, maraming mga salot at sakit ang nagdulot ng takot at kamatayan sa mga tao. Gayunpaman, habang ang iba't ibang uri ng pandemya ay nangyayari ng mas madalas at nagiging mas nakamamatay, dapat nating bigyang pansin na tayo ay nasa isang mundo ng sakit, pagdurusa at kamatayan, kaya asahan natin na patuloy itong mangyayari. Ngunit sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo, papawiin niya ang lahat ng ito. Hindi na tayo magkakaroon pa ng anumang sakit at paghihirap. Mga kapatid, ang mga propesiya sa banal na kasulatan ay hindi nagbigay sa atin ng dahilan para tayo ay matakot, kundi ito ay nagbibigay sa atin ng mga babala at paghahanda sa kanyang muling pagparito. Sinasabi sa atin ni Jesus na huwag tayong mabalisa o matakot dahil kasama natin siya sa anumang sitwasyon o kalagayan.
Sa katapusan ng mga araw, ang maraming pangyayari ay magaganap. Ang mga kaganapang ito ay maaaring political, espiritual, natural at sociological na mga palatandaan. Ngunit habang iniisip natin ang hirap sa panahon na ating ginagalawan, tandaan na laging nasa tabi natin ang Panginoong Hesus. Kaya't sa mga nangyayari at pagsubok na ito, patuloy tayong manampalataya, manalangin at hilingin sa Diyos na alisin ang takot at pagkabalisa dahil malapit na siyang magbalik. Huwag kang mabagabag sa iyong puso ni matakot man dahil hindi niya kailanman pababayaan ang mga taong tapat na umiibig sa Kanya. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless!